Panukalang batas na magbibigay karapatan sa gobyerno na bawiin ang illegal foreign ownership, inihain ng Quadcom. Narito ang Newscoop ni Gia Rafael.
Naghain ng panukalang batas ang mga miyembro ng Quad Committee ng Kamara para bigyang karapatan ang pamahalaan na bawiin ang ilegal na pag-aari ng mga dayuhan. Ayon sa mga kongresista, labag sa batas ang pag-acquire o pagbili ng mga dayuhan ng mga ari-arian sa Pilipinas. Sa ilalim ng House Bill number one one zero four three o ang Civil Forfeiture Act, kukumpiskahin ang mga pag-aari ng mga foreign national sa bansa. Ang naturang panukala ay isa sa mga resulta ng nagpapatuloy na investigasyon sa sinasabing mga kriminal na aktibidad na may kaugnayan sa POGO tulad ng human trafficking at iligal na droga. Matatanda ang natuklasan ang libo-libong ektarya ng lupain at mga pag-aari sa Pampanga na nakuha ng mga Chinese national sa pamamagitan ng pandaraya. At yan ang News Scoop. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.